Mga benepisyo ibinibigay ng PhilHealth sa mga senior citizen. Ang PhilHealth ay nagbibigay ng mga benepisyo sa mga senior citizen tulad ng mga sumusunod. Lifetime Membership: ang mga senior citizen ay saklaw ng automatic lifetime membership sa PhilHealth, kaya hindi na nila kailangang magbayad ng monthly premiums. Inpatient coverage: kasama sa mga benepisyong inpatient coverage ang hospitalization expenses tulad ng room and board, diagnostic tests, surgeries, at iba pang medical procedures. Outpatient benefits: may mga benepisyo rin ang PhilHealth para sa mga outpatient procedures tulad ng laboratory tests, diagnostic procedures, at iba pang outpatient services. Special packages: ang mga senior citizen ay maaaring makinabang sa mga special packages na inaalok ng PhilHealth para sa kanila, tulad ng Z-Benefit packages para sa mga kritikal na karamdaman tulad ng cancer at iba pang malubhang sakit. Annual Physical Examination, APE: ang PhilHealth ay nagbibigay rin ng libreng annual physical examination para sa mga senior citizen upang matiyak ang kanilang kalusugan. Ang mga benepisyong ito ay magagamit lamang kung aktibo ang PhilHealth membership ng isang senior citizen at kung siya ay nakakakuha ng serbisyo sa mga accredited na healthcare providers ng PhilHealth. Sa hospitalization confinement ng isang senior citizen, ano benepisyo makukuha sa PhilHealth? Sa hospitalization confinement ng isang senior citizen, maaaring makakuha ng mga sumusunod na benepisyo mula sa PhilHealth. Room and board: ang PhilHealth ay maaaring magtakda ng coverage para sa room and board expenses sa loob ng hospital. Professional fees: kasama rin sa benepisyo ang pagtakda ng pambayad sa mga professional fees ng mga doktor at iba pang healthcare providers na kasama sa pagpapagamot ng senior citizen. Diagnostic procedures: ang mga pagsusuri at iba pang diagnostic procedures na isinagawa sa loob ng hospital ay maaaring saklaw ng benepisyo ng PhilHealth. Medications: mayroon ding mga benepisyo para sa mga prescribed medications na kailangan ng senior citizen habang sila ay nasa loob ng ospital. Surgical procedures: kung kinakailangan, ang mga surgical procedures na isinagawa sa isang senior citizen ay maaaring saklaw ng benepisyo ng PhilHealth. Ang mga benepisyong ito ay maaaring mag-iba depende sa uri ng membership at kondisyon ng senior citizen, kaya't mahalaga na kumonsulta sa ospital at sa PhilHealth para sa eksaktong impormasyon at pagtakda ng mga benepisyo. No billing policy hospitalization ng isang senior. Ang no billing policy sa hospitalization ng isang senior citizen ay nangangahulugang ang pasyente, partikular ang senior citizen, ay hindi na kailangang magbayad ng anumang dagdag na halaga sa ospital para sa mga serbisyo na saklaw ng PhilHealth.
Sa ilalim ng batas, ang mga ospital ay dapat na sumunod sa No Balance Billing Policy kapag ang isang senior citizen ay naka-enroll sa PhilHealth at ang kanyang admission ay nagaganap sa isang government hospital o sa isang pribadong ospital na may PhilHealth accreditation. Sa ganitong kaso, ang PhilHealth ang magiging pangunahing tagapagbayad para sa mga kwalipikadong serbisyo tulad ng mga room and board expenses, professional fees, diagnostic procedures, at iba pa. Ang senior citizen ay hindi dapat singilin para sa anumang labis na halaga na hindi saklaw ng PhilHealth. Mahalaga pa rin na suriin ang mga patakaran ng ospital at kumonsulta sa PhilHealth upang tiyakin na naaayon sa batas at patakaran ang lahat ng transaksyon sa hospitalization ng isang senior citizen. Ano batas na nasa saklaw para sa hospitalization ng isang senior citizen? Ang batas na nasa saklaw para sa hospitalization ng isang senior citizen sa Pilipinas ay ang Expanded Senior Citizens Act of 2010, o Republic Act No. 9994. Ito ang pangunahing batas na nagbibigay ng mga benepisyo at proteksyon sa mga Filipino na nasa edad 60 taon pataas. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga senior citizen ay may karapatan sa mga sumusunod na benepisyo sa kanilang hospitalization. 20% discount sa mga serbisyo sa paggamot. Ang mga senior citizen ay may karapatan sa 20% discount sa mga serbisyo sa paggamot sa mga ospital, klinika, at iba pang medical establishments, kabilang na ang mga laboratory tests, diagnostic procedures, at iba pang serbisyo. Automatic PhilHealth coverage. Ang mga senior citizen ay automatikong miyembro ng PhilHealth at saklaw ng lifetime membership, kaya hindi na nila kailangang magbayad ng monthly premiums para sa kanilang PhilHealth coverage. No Balance Billing Policy. Ang mga ospital ay dapat sumunod sa No Balance Billing Policy, na nangangahulugang ang senior citizen ay hindi dapat singilin para sa mga serbisyong saklaw ng PhilHealth. Priority sa pagbibigay ng serbisyo. Ang mga senior citizen ay dapat bigyan ng priority sa pagbibigay ng serbisyo sa mga ospital at iba pang healthcare facilities. Ang Republic Act No. 9994 ay naglalayong mapalakas ang kalusugan at kabuhayan ng mga senior citizen sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga benepisyo at proteksyon sa kanilang mga karapatan.